Ah, magandang umaga. Magandang umaga po. Araw po ngayon ng uh, Huwebes, ah, December five. December five po ngayon, twenty twenty-four. Ayan, dito ako ngayon. Nararating ko lang. Ayan yung ating mga baboy, Brad Benz, si Sweng. Ayan o. Hmm. Ayan sila. Robin, pagka nakakompleto tayo ng ano, magkakatay tayo ng isa. Oh, ito yung ating mga baboy, nakakatayod. Sa mga may gustong bumili rin ng baboy, oh, pwede rin. Ayan yung ating mga baboy. Basa ang lupa. Ah. Ah, December five. December five ngayon. Akitin natin to si Richard. Ginagawa yung kulungan ng ating kambing. Oh, basa, madulas. Puta, kasama mo pala si Buknoy ah.
Oo. Gusto sumama eh. Sawa na sa baba.
Nakita mo yung pinorward ko sa'yo, pinanood mo?
Oo.
Ang ganda ng sistema niya oh.
Kaya nga. Hindi na nilalabas yung kambing ano.
Oh, ano lang natin ng ganito kasi alam. Kita niyo yan. Oh, yan. Suspect, ayan oh, suspect oh. Kita niyo to. Oh, ayan si suspect.
Tirador na saging eh.